Good day mga master! May nag-request sa paano gumawa ng kabit ng wire sa swivel. Bali ito yung kanina, nakagatan tayo ng barakuda, sinubo yung lure, nasave ang ating lure, nakuha natin barakuda, pero baluktot na siya ngayon. So papalitan natin siya, papakita natin. Bali 2 piece po ito. Yan. So ito yung mga kailangan natin. I-recycle natin ang snap, i-recycle natin ang swivel, at isa pa ang swivel. Siyempre kailangan natin ng mga tools. Mas maganda kung meron tayo nito para maganda yung pagkakaputol. At ang plier na ito ay ang pang-grip natin para masara natin maigi. Kailangan natin ito, number 2. Medyo matigas po siya, kaya kailangan natin ng plier. So yan, proceed po tayo. Like what I said, i-recycle natin ang mga snap. I-recycle natin. This. Yan. Minimum 5 ikot. Ngayon naman po, yung isang swivel. 1 inch lang po, 1 inch. The shorter, the better. Sadyang may sobra talaga siya para mamahawakan tayo. Babaluktutin ko na po siya. Yan. So, 90 degrees po siya. 90 degrees. Let's pick it up. As close as possible. Yan po ang ating small piece. Same lang po ang gagawin mo doon sa mahaba. Ito na po. Repeat. Press mo ng konti. Tulak mo ganoon. Yan. Ang ganda naman ito. Sana maayos ang kuha. Nasa huling swivel na po tayo. Maiksi lang. Ayan. Ayan. Pag sinubo ng kuda, dito tatama ang kuda. Press muna. Pag na-form mo na siya dyan, huwag mo nang ipabuka. Grip mo na. Yan. 90 degrees. 90 degrees. Last one. Yun. 90 degrees po siya. So we'll cut as close as possible. So ayun na po ang ating finished product. Ayan. Isang dangkal. So susuot po natin.
Ito pong ating duo. Napakamahal po nito, kaya masakit pag nawala. Ipapakita ko po ang dahilan kung bakit may 2-piece. So pag 2-piece, mas magalaw siya, di ba? Kapag 2-piece din, pag sumabit ang hook, yan, di ba? Ganyan lagi yung nangyari sa ating steel wire, kaya napuputol. Dalawang kanata na po ang nadunit ko dahil dyan, kaya inimbento ko ito. Okay po, salamat sa mga nagstay sa video. Hindi pa kayo naka-follow sa aking page, pa-like na lang, pa-share. Thank you!